Mabuhay! Kumusta kayong lahat? Ngayong araw na ito ay pag-usapan natin ang tungkol sa asignaturang kurikulum sa Filipino. Salamat sa Panginoon. Tingnan natin ang paglalarawan ng kursong ito. Ito, uh, ang kursong ito ay tumatalakay sa mga batayang teoretikal, simulain, nilalaman, katangian, panuntunan at batas sa pagpapatupad ng nireestrukturang kurikulum sa Filipino. Ito ay batay sa kahingian ng kurikulum ng batayang edukasyon sa elementarya, sekundarya at tersarya. Niaangkop ang kurikulum sa mga kondisyon at sitwasyong lokal. Ang mga paksang araling napapaloob, una dyan ang efekti- uh, epektibong guro at malikhaing pagtuturo, effective teachers. Mga katangian ng guro, Code of Ethics, disenyo ng malikhaing pagtuturo, layunin ng pagtuturo, kasangkapan ng proseso ng pagtuturo, mga elemento ng mabuting pagtuturo. Kasama din ang mga katangian ng mag-aaral at maram- maraming intelihensya, kahulugan ng kurikulum at kalinangan ng kurikulum, pagpaplano, konstruksyon at kalinangan ng kurikulum, uh, pundasyon ng pagpaplano ng kurikulum, mga konkretong halimbawa ng seleksyon ng nilalaman ng kurikulum at organisasyon, katangian ng maayos na kurikulum at maayos na kalinangan ng isang kurikulum. Sunod, kurikulum at paglinang ng kurikulum sa Pilipinas. Ang kurikulum bago ang panahon ng Espanyol, ang kurikulum sa panahon ng Espanyol, ang kurikulum sa panahon ng Amerikano, panahon ng Commonwealth at panahon ng Hapon. Ang kurikulum sa panahon ng Republika ng Pilipinas. Ang kurikulum sa uh, panahon ng Bagong Lipunan, nineteen eighty-seven, o sa ilalim ng nineteen eighty-seven na konstitusyon. Ang, kur- ang kurikulum sa kasalukuyang panahon. Ang K to twelve, o, ang mother tongue-based at multilingual education, mga dulog sa pagdidisenyo ng kurikulum, mga prinsipyo sa pag-organisa ng isang programa para sa kalinangan ng kurikulum. Sunod, ang Filipino sa paghahanda ng kagamitang pampagtuturo, yan yung panimula. Mga simulain sa paghahanda ng kagamitang pampagtuturo. Mga uri ng mga kagamitang pampagtuturo. Lahat ng yan ay tatalakayin sa asignaturang ito.
Simulan natin ang, ang ating talakayan bilang panimula sa ano-ano ba ang mga katangiang dapat tinataglay ng isang epektibong guro. Ayon kina Wine at Youngs two thousand three, meron daw labing dalawa. Number one, walang itinatangi. Hindi malilimutan ng mga mag-aaral kung ang guro'y may paborito sa klase o uh, meron daw di pagkakapantay-pantay na pagtrato sa kanyang mga mag-aaral. So naiisip natin, o naiisip natin nung tayo ay mga estudyante pa lamang na, oh, ay parang paborito siya ni teacher kasi lagi siyang uh, sinasama. Dapat daw, ayon kina White at Youngs, dapat walang itinatangi. Kasi nga daw sa loob ng klase, dapat na siya'y walang kinikilingan at uh, mahalagang maging pantay ang kanyang pagtingin sa lahat ng mga mag-aaral. Yun yung pinaka-importanteng dapat tandaan ng isang guro. Walang itinatangi. Pangalawa, meron daw positibong ugali. Always think positive. Positibo ang isang guro. Nasisiyahan ang mga mag-aaral kung sila'y nabibigyan ng papuri at pagkilala o rekognisyon. Uh, tandaan natin, mga susunod na kaguruan sa henerasyon, na iba-iba ang iba-iba ang antas ng pagkatuto ng bawat mag-aaral. Kaya naman dapat ay palagi nating i-recognize yung mga ginagawa nila, maliit man o malaki. Sabi nga, malaki daw ang impact nito sa kanilang, kanilang tiwala sa sarili at direksyon. Naniniwala at nasisiyahan siya sa tagumpay ang kanilang, ng kanyang mga mag-aaral. Yan. Dapat may positibong pag-uugali ang isang guro. Pangatlo, ang isang guro ay kailangang may kahandaan. Ang kahusayan, competence, at kaalaman sa saklaw ng nilalaman ng mga paksang tinuturo ay kinikilala yan ng mga mag-aaral. So excited sila kapag nakikita nila na, na ang tinatakbo ng talakayan ay nakatuon doon at lumalagpas pa. So madaling makikilala ng mga mag-aaral ang gurong organisado at handa ng magturo. Ha? Nararamdaman nila na ang oras ay parang ang bilis matapos. Ala, tapos na. So ganun yung mga nakikita, parang mga excited ang mga bata kasi nakikita nila na handang-handa ang guro sa pagharap sa klase. Pang-apat, merong haplos personal. Pinahalagahan ng mga mag-aaral ang gurong may ugnayan sa kanila. Yung tumatawag sa kanilang pangalan, palangiti, nagtatanong tungkol sa kanilang nadarama at opinyon. Tinutuklas ang kanilang interes at tinatanggap ang tunay nilang pagkatao. Yan ang may haplos personal. Ang pagkukwento daw ng mga guro ng mga kwentong may kinalaman sa aralin ay higit na nagugustuhan ng mga mag-aaral. Kaya tayong mga guro, uh, ang ating mga mayamang karanasan, yan ang nakadaragdag uh, sa atin sa pagbabahagi sa ating mga mag-aaral. So nararamdaman nila tayo at nararamdaman din natin sila. May haplos personal. Sunod, ang guro ay kailangan daw masayahin. Naaalala ng mga mag-aaral ang gurong masayahin sa klase. Ang daling pagbibiro o yung dagliang pagbibiro at pagpapatawa sa mga sitwasyong nahihirapan o napapahiya ang mga mag-aaral ay nakakabawas yan sa paghihirap o kahihiyang dinaranas ng mga mag-aaral. Ako halimbawa sa klase ko, ang ginagawa ko, kunyari tinawag ko ang isang estudyante at medyo nahihirapan talaga siyang sagutin dun yung katanungan ko, ay uh, binibigyan ko siya ng mga clue kahit paunti-unti. O kaya naman, uh, kung natapos niya sagutan ang aking katanungan, tatawag ako ng iba at sasabihin kong karagdagan lamang, dagdagan. Pero iniiwasan ko talaga na maging, uh, ano, maging uh, yung uh, mapapahiya sila. Sunod, pang-anim, malikhain. Nagugunita ng mga mag-aaral ang kanilang gurong malikhain sa mga gawain pang classroom, lalo na sa oras na ginaganyak sila para sa isasagawang aralin, pati na ang pag-aayos sa classroom ng kanilang guro. Kaya nga, di ba, uh, kasama na sa daily routine, lalo na sa elementarya at sekundarya, ang pagbibigay ng ano, motibasyon o yung pagganyak. Meron muna, uh, kukuhain muna nila yung ng guro ang atensyon ng mga mag-aaral para uh, excited ang mga mag-aaral sa sa kanilang uh, pag-aaral sa araw na yon. Sunod, uh, isa pang katangian ng isang guro ang marunong tumanggap ng kamalian. Nababatid ng mga mag-aaral kung nagkakamali ang kanilang guro, lalo na't sila ang labis na naapektuhan bunga ng pagkakamaling ito. Hmm. Nagiging modelo ang isang guro kung tinatanggap niya ang kanyang pagkakamali at pagpapakumbabang humihingi siya ng kapatawaran sa pagkakamaling kanyang nagawa. Yun yung pinaka mabuti naman. Walang taong perpekto, diba? Kahit guro, nagkakamali din yan. At syempre, paalalahanin natin na sa panahong nagkamali tayo, huwag tayong mahihiya na naayusin yung pagkakamaling yun para hindi na magpatuloy, para maitama agad. Okay. Sunod, ang guro ay mapagpatawad. Kinalulugdan ng mga mag-aaral ang gurong marunong magpatawad sa kasalanan kanilang nagawa, lalo't yaong nauukol sa kanilang maling gawi at kinikilos. Hmm?
Ang guro ang tagabuo ng anumang tunggaliang nagaganap sa klase, kaya't mahalagang maiwasan din niyang magbigay ng di magandang puna ukol dito. So, uh, lagi natin iisipin na okay lang magkamali ang estudyante. Basta sisiguraduhin natin na uh, bibigyan natin sila ng payo at patatawarin natin sila. Matatandaan nila palagi yon. At palaging ang guro ay nasa gitna yan. Kahit alam niya na tama na yung sinasabi ng isang panig, nakikinig pa rin yan at uh, titimbangin kung ano ang kanyang ibibigay na pagpapayo sa lahat. Sunod, ang guro ay may respeto. Ang kinalulugdang guro ay yaong marunong maglihim ng mga markang kanyang binibigay sa kanyang mga mag-aaral. Kinakausap ang mga mag-aaral na merong nagawang pagkakamali, merong kasalanan. Uh, ito yung mga panahon na dapat walang nakakarinig, di ba? Nagpapakita ng sensitivity sa nadarama ng kanyang mga mag-aaral na matupad ang kanyang mga tunguhin. Tandaan natin na mga kaguruan o mga kaguruan sa susunod na henerasyon na uh, ang pagrespeto ng mga mag-aaral sa atin ay syempre magsisimula sa ating sarili. Respetuhin natin, ipakita natin na nirerespeto natin sila. Okay? Sunod ay merong mataas na ekspektasyon. Pag sinabi nating uh, mataas na ekspektasyon, ang di malilimutang guro ay yaong nagpapakita ng napakataas na uh, pamantayan. Ibig sabihin, may paghamon ang, uh, sa kanyang mga mag-aaral. Gawin ang kanyang mga, mga pinagagawa ng mahinusay, ng maayos. Sabi nga, madalas na nawawala ng tiwala sa sarili ang mga mag-aaral kung naniniwala ang guro na may kakayahan daw ang kanyang mag-aaral. Diba? Ang mga mag-aaral ay nagiging marubdob ang pag-aaral. Diba? Mas uh, pinagpupursigihan nila. Katulad ko, katulad ngayon sa pagharap ng new normal, uh, napakadaming mga uh, mga estudyante ang nagrereklamo sa hina ng internet connection. At syempre pa, iniisip ng guro na dapat maging uh, maging maayos ang kanyang pagtuturo at meron din namang mapapala ang mga estudyante, may maiiwang kakintalan. Pero paano? Dahil nga sa mga problemang kinakaharap. Ang pinakamahalaga dyan ay ay uh, pag magbigay ka, magbigay ka ng ng gusto mo na mangyari. Diba? Nung gusto mo na inaasahan mo para sa kanila, susunod sila ng naaayon sa kanila. Diba? Nakasunod sila.
Ibig sabihin niyan ay talagang may paghamon na ginagawa ang guro. Hindi man nagawa ngayon, o di gagawin sa susunod. Susubukan ng susubukan. Okay. Panglabing isa ay dapat daw ang isang guro ay may pagma-, uh, pagmamahal o mapagmahal. Kung aalamin ng guro kung bakit naalis daw halimbawa nito sa isang laro ang kanyang mag-aaral at kikilos siya upang makagawa ng paraan. Halimbawa, para malutas ang suliranin at uh, naglalarawan ng pag-aalala at pagmamahal. So ang isang guro ay palaging nagpapakita ng simpatiya sa bawat mag-aaral na uh, hinahawakan niya. Okay? Okay, so dyan na muna tayo magtatapos. Sa susunod na video naman ay pag-uusapan natin ang ang Professional Code of Ethics for Teachers. So hanggang dyan lamang sa ikalabindalawa, ipinadaramang kabilang ang bawat mag-aaral. So dito, laging nasa isip ng mga mag-aaral na sila'y kabilang sa klase. Walang naiitsapwera. Nadarama nilang kapamilya ang kanilang guro, ang pagtatanong at pagpapakita ng kasiyahan sa ipinapakitang mga gaway, pampamilyang album at iba pa na mag-aaral ay nakabubuo ng pagkakaisa at mabuting pagsasamahan. Ang mahusay at epektibong guro ay yaong nakakaisip kaagad ng paraan upang hindi magkaroon ng hinanakitan ang kanyang mga mag-aaral. Walang batang naiitsapwera sa klase. Yun yung pinaka dapat tandaan ng isang guro. Okay? Magkita-kita tayo sa aking susunod na video tungkol pa rin naman at pasok dyan sa asignaturang Filipino Curriculum. Paalam!